And time check. Siguro mga 35 minutes na ako naglalakad. Ayan.
Hi! Buhay Japan!
So, ayan na nga. Naglakad-lakad lang naman talaga ako. Actually, wala talaga ako makuha ng taxi. Magta-taxi sana ako pero walang makuha kaya naisipan ko maglakad na lang kaysa sa maghintay ako sa isang tabi. Kasi sayang din yung oras na itatakbo. Kaysa maghintay ka, at least ako na yung tumatakbo, di ba? So ayan, sa palaran tayo ngayong araw na to. Nasa gilid naman ako naglalakad pero ang daming sasakyan. Actually, paumaga na oh. Umalis ako ng umise ng 3:20. Time check is 3:50. So, 30 minutes. 30 minutes na ako naglalakad, guys. Medyo nakakapagod siguro dahil medyo ba ako. Kaya medyo nahihirapan ako maglakad. So, ayan. It's 3:30 in the morning. 3:50 na pala. Ayan. Konting buwis buhay tayo ngayong mga oras na to. So, ayan na nga guys. It's 3:50 in the morning. And time check. Siguro mga 35 minutes na ako naglalakad. Ayan. Tinatahak ko ang gilid. Gilid ng EDSA. EDSA. Ayan. Hindi na nakakatakot kasi umaga na. Lakas loob lang tayo. Ganun talaga, sacrifice para sa sarili kaligayahan. Ayan, galing na pala ako sa work for tonight. After ng 8 hours ng trabaho sa tanghali, pag Friday, Saturday, ayan, sumasailan ako ng panggabi. Kaso, nataon ngayong good morning. Ngayong umaga, wala kami makuha ng taxi. Kaya, alay lakad ako mag-isa. Lakas loob lang tayo, guys. Ganda naman ng Japan, di ba? Hindi naman nakakatakot maglakad dito, hindi katulad sa Pilipinas. Ayan. Okay. See you later. So, ayun na nga. Mula dito sa tulay, pwede naman akong dumiretso pero liliko na tayo dito. Para diretso tayo sa Eki Station. Eki na station pa. Ayan. Maliwanag na naman. Hindi na naman nakakatakot maglakad. Sakto to para pag uwi ko ng bahay, lakda na ako. Kasi ako yung tao hindi nakakatulog kahit anong pagod ko. Kaya ayan, medyo dito natatakot lang ako sa ganyan. Mas takot pa nga ako sa mga lugar na liblib kaysa sa mga tao sa kalsada. Mamaya may ahas-ahas dito. Sa bagay, kahit saan na maraming ahas. Kaibigan ko nga inahas ako eh. Charot. O, diba? Kahit saan ka lumugar, kahit saan ka magpuntang lugar, hindi mawawala ang ahas. Ahas! Ahas! Ay, pagod ah. Okay, see you later. So, nandito na nga pala ako sa Shimin Kaikan. Then, isang diretso na lang dyan. Sayama Eki na. O, diba? Tanaw ko ng kabihasnan ng Sayama. Konting tiis lang. Konting lakad na lang. Mararating ko na rin ang aking bahay. Diba? Saya, nakapag-exercise pa ako. Not bad. O, diba?
Tapos, napunta pa sa akin yung pamasahe ko. Ang saya-saya. So, ayan, dahil green na. Tatawid na tayo, guys. Pero, walang katao-tao. Siyempre, madaling araw. Time check, 4 o'clock in the morning. May mga naririnig ako dito maingay. Ayan. Diba? Ang lakas ng ano, agos ng tubig. Medyo nakakatakot. Diba? Medyo nakakatakot siya. So, lakad na tayo. Natakot akong bigla doon. Okay, see you later. So, ayan. Nandito na ako sa Sayama Station. Nandito na ako sa Eki. Peace. Medyo hingal much. So, dito na ako sa Koban. Ayan. Konting kembot na lang. Lapit na ako sa bahay ko. Pero ang sarap ng feeling kasi pinagpawisan ako. Minsan lang ito sa buhay ko. Ang pagpawisan. Ayan station. Konting kembot na lang, guys. Okay. Ingay ng mga tori. Nagtatago sila dyan sa loob ng puno. Mga ibon. Okay, see you later. Pagod ako. Ayan, para akong mga may bag ako sa likod. So, nakapag-jog. Actually, nakapang jogging naman ako suot. Kaya, saktuhan lang. Diba? Ang saya ko kasi mga tao-tao sa station. Pag uwi ko ng bahay, sakto. Ang dami kong pagod at gutom pagkakain ko. Natutulog ako. Sarap niya magigising ako ng tanghali. Wish ko lang. Kasi ako yung tao hindi nakakatulog ng mahaba. Ay, sarap. Sarap ng pakiramdam. So, ayan, may nakita nga pala ako. Kumasi dito. Bibili tayo ng kape para medyo mahimasmasan naman ang aking pagod. Ayan. Pagod! Ang pawis ko. Ang liwanag na. Umaga na. Umaga na. Ayan. Nasaan? Sarap maglakad, guys. Minsan lang ulit ako naglakad. Ang tagal na pangyayari, hindi ako nakapaglakad. So, ayan, medyo pinagpawisan ako. Sarap ng pakiramdam. Diyan. Ang init. So, ayan. Pawis. Wow, ang bango. <laughs> Bangot-angot na ako. <laughs> Ayan. Walang tao, di ba? Sarap maglakad eh. Kasi walang istorbo, walang nakakatakot. Hindi nakakatakot dito sa Japan. Kahit anong oras ka pa maglakad. Kahit may mga lasing dito, hindi sila nangingialam ng tao. Hindi katulad sa bansa natin. Nakakatakot. Dito hindi, wala. Wala. Okay guys, see you later. Hindi pala yung train. Pero syempre, dahil 4 o'clock lang in the morning, so wala pang tumatakbong train ng ganitong oras. Diba? Kaya panatag pa tayo. Ayan, yan ang tren. Nasa gitna ng kalsada. Okay. So, ayun na nga guys, after 1 hour, dito na ako sa bahay. Yata! Bye!
Thank you for watching! Japan pa more!